Charan! Eto na naman si Marawit Vlog. Saan man panig ng mundo, basta't may Pilipino, mabuhay po tayong lahat. Eto na. Meron tayo po, meron tayong gagsasabihin ngayon. Sa lahat po ng nakalipas na administrasyon, bali anim na po ang ating bali anim na po ang namuno sa ating bansang Pilipinas. Papangalanan natin, hindi naman po siguro masama, sina uh, President Gloria Macapagal Arroyo, Ramos, Erap, uh, Pinoy, uh, sino ba, uh, ta- sino ba yung Cory, at the same time si Digong o si Rodri- Rod- Rodrigo Roa Duterte. So lahat po sila po namuno sa ating bansa. Iisa lamang po ang naging presidente, naging matatag, matibay, malakas, buo ang loob at dibdib na nagsiwalat ng mga magnanakaw. Magnanakaw na pa- paulit-ulit na nagnanakaw, bilyon-bilyon at umabot na yata ng trilyon ang nanakaw o na, na, na total na yata o kabuuan ng nanakaw. So yun po, iisa lang po ang Pangulo ng lakas ng loob, lakas ng dibdib, buo ang isip at matatag ang paninindigan na mawas, masawata o ma, ma, mayroong inatnan ang magnanakaw kundi papunta sa kulungan. So mga kababay, kababayan ko, saan man panig ng mundo, basta may Pilipino, mabuhay po tayong lahat at ating hihintayin na po ang sabi ng ating Pangulo na hindi na po aabutin ng Pasko ang ibang magnanakaw sa natu, nasa natutu, na nasasabing mga mga project na hindi po nagawa o hindi po naitupad o hindi po na natrabaho sa dyan po sa ahensya ng D P W H. And the same time, marami pa po na darating at marami pa pong malu-, ma, ma, ang tawag dito, makikita at mabubunyag na mga magnanakaw sa ating sa gobre, sa ating bansang Pilipinas o sa mga nagtatrabaho sa gobyerno ng ating bansang Pilipinas. So maghintay-hintay po ulit tayo na sa susunod na mga buwan, ah, siyempre Sa buwan na mayroon pong kasunod ang mga magnanakaw na maninirahan sa kulungan. At ang sinasabi ng weekly reader, eto na yung sinasabi ng weekly reader. Yung sinasabi niyong bangag, eto yung sinasabi niyong bangag. Bangag sa pag-ibig, sa pag-ibig sa bayan.